Dito na kami sa crematorium. Actually, parang mag mga thirty minutes na kami dito or one hour. And si Mama is andun na sa loob. So, nag-decide kami na ipa-cremate na lang si Mama kasi ganun din, kukunin din namin si Papa kasi after three years daw, pwede na daw din i-cremate si Papa. October twenty-eight namatay si Papa pero October twenty-six actually. Tapos si Papa nalagay dun sa sa Palanyag, November na. So, pwede na daw yon. And sakto, ah, meron sila dito, yung ganun guys. Yan. Yung parang Columba, anong tawag dun? Columbarium.
Hmm.
Yon. And, ayan, tingnan nyo, fifty-eight thousand yung ganyan daw. Tapos yung mga ganito, twenty thousand. So, yon. And after three months, mababayaran namin yung ganon. And pagsasamahin namin si Mama tsaka si Papa kasi pwede daw tatlo dyan.
Hanggang tatlo.
Pwede hanggang tatlo dito sa Take fifty-eight. Kaya, yon. And inantay na lang namin si Mama. So, kami-kami lang nandito. Thank you, Andrew, sa pagsama dito.
Yes.
And yon, yung ibang mga nakilibing din ng mga kaibigan nila Archie, yun, ano na, umuwi na sa kaingin kasi medyo matagal pala to yung pagganto. Nakuha na namin si Mama at ngayon andito naman kami kay Papa. Dumiretso na kami dito. Papa, kasama na si Mama.
Three, two, one, go.
So, so ayan mga day, andito na tayo sa bahay at naiuwi na din namin si Mother.
Wait lang, be, wait lang, be. Wait lang. Ayaw mo point five?
Ha?
Ayaw mo point five?
Bakit?
Para, para mas better point five.
Malabo.
Ano?
So, ayan, nandito na si Mother and ayan, ito yung kanyang urn. So, ito yung napili namin color ng urn kasi kulay gray. And, ayan, nung una dapat hindi namin muna papalagyan ng pangalan kasi balak, plan din namin dapat palitan yung urn kasi may urn na inaano doon kaso medyo pricey. Pero, ayun, sabi namin na huwag munang palagyan kasi pag nagkaroon ng pera or sumahod ako is papapalitan ko yung urn.
Ano ba tawag doon?
Pero, yun, pero nagandahan na din naman ako nung nagawa na siya kaya pina-engrave ko na din ng pangalan. So, ganito rin yung ipapagawa namin kay Papa. And, ayan, ito na si Mother. Alam niyo ba guys, nung, nung kasi parang syempre first time din namin yung cremation, pinasilip sa amin, sabi, akala namin required na na dapat nasa loob ka. So, dire-diretso ko noon. Tapos bigla ko nagulat kasi si Mama nasa labas na ng kabaong. And nata sabi ko parang hindi ko kaya, kaya lumabas ako ulit. Sabi ko, wag na po, dito na lang po ako sa labas. Okay lang naman daw yun. So, si ang nandun lang si ate tsaka si Kuya Luloy. So, sila lang yung nakakita na ipasok si Mama dun sa ano. Then, yun.
Ito na, dito namin pinuwesto muna si Mama. And sabi sa amin, ano, dapat ano, three months, ay three months si Mama sa amin dito sa bahay. And then ilala, ililipat sa columbarium. Kasi, ano, pag nilagay si Mama sa columbarium, dapat cash nang babayaran yung columbarium. Bawal siya yung hulugan. So sabi namin, paano pag installment po? Sabi, pag installment, iuwi mo na si mother. Then after three months, pagkatapos nung payment, pwede nang ilagay si Mama dun sa columbarium. And ano, sakto din kasi after three months, pwede na ding i-cremate si Papa. Kasi three years daw bago i-cremate yung buto. And yon, after three months, pagbayad niya yung columbarium, magkasama na si Mama tsaka si Papa dun sa isang columbarium. Kasi napili namin, yung pina-reserve namin, kasya tatlo. Kasya yung tatlong urn. So, yon. Kaya yun yung pinili na lang namin. Lami, chichika pa ako. And ayan, iuwi din natin si Mother sa Cavite. Pero pansamantala dito muna para daw sila Ate Joy muna yung mag tirik-tirik ng kandila. And kasi pag sa Cavite, wala pa kasi akong paglalagyan din. Baka dedicated din, lalo na't may mga aso ko. So, yon. Pero ang plan kong paglalagyan dun is yung sa hagdan. Pero uh, may nag-comment din sa akin pala na ang sabi daw, pag daw yung mga ganito, bawal daw iuwi sa bahay. Parang paniniwala lang din na parang dapat daw talaga nasa himlayan sila. Kaya, yon, sabi ko naman three months lang naman and uh, tsaka namin siya ililipat dun sa columbarium. And hindi ko napakita pero ay napakita ko ata kanina ay dun sa vlog sa unahan na ang ganda talaga ng columbarium. Sobra, sobrang peaceful, sobrang nakaka-relax. Kaya yun din yung napili ko. Ang ganda. And yun, so andito na si Mother Lily. So tatambay muna ako kanila Jeko. Actually, dun ako natutulog ngayon kanila Jeko. So, yun. Sobrang saya ni Jeko. Sobrang swerte niya. Nakakatabi niya ako sa pagtulog.
Asa ka? Ako? <laughs> Minsan nga natatakot ako guys eh. Kasi minsan biglang yumayakap sa akin si Aye. Hindi ko alam kung may namimiss ba siya or gusto niya lang ako.
Hindi akala Hindi, akala niyo yung siya yung niyakap ko, ang niyakap ko yung bag ko kasi natatakot din ako, Jeko. Parehas lang tayong natatakot na mawalan.
<laughs> O sige, ma mamaya, mamaya pagtatabi na, pag matutulog na tayo, dapat hiwalay na tayo ah.
Iba.
Hindi ka natatabi sa akin, hindi ka nadidikit.
Oo.
Meron na tayong ano, meron na tayong boundaries na unan.
Oo, may kanya-kanya tayong kinaka... Kung feel mo may mawawala sa'yo, may mawawala din sa akin, Jeko.
<laughs> Unang mawawala sa'yo, F G F G na naman siya. <laughs>
So, si Andrew is on the way din dito and yon, nakakatakot lang kasi may mga parang may mga papasok na naman bagyo. So, ang kinakatakot ko is yung baha. So, yun lang guys and ayan. Kumain na din kami. And yun, babalik na ako mamaya. Bye-bye. So, ayun mga day, dito na ako nila Jeko. So, magpapahinga na ako ng sobra kasi wala pa akong pahinga ng maayos. And, ayan, again, I just want to thank the Delenia family dahil bongga talaga, naka-accommodate ako dito. Nakailan din ako, ten days and nine nights. Grabe, sobra. Ang napaka-accommodate nila.
Ayan, diba hiwalay na tayo ha. Ayan, oh.
Yan, sobrang hiwalay na kami.
Kung makikita niyo ha, ba't parang ang dilim na?
Ang dilim nga eh. Bakit kaya?
<laughs>
Wait kaya lang, ayusin ko nga lang.
Ayan.
So, hindi, ayan na, oh, ayan na, oh, diba?
Oh.
So, magkahiwalay na kami.
Ayan, magkahiwalay na kami. May space dito.
Mm-mm.
Ayan. So, si Ayo, wala lang siyang ano, wala siyang sapin.
Tat-
Pero mamaya lalagyan natin yan.
Yan, tapos siya, dyan siya.
Ayan. Kasi sa ten days niyang ano dito guys, sa ten days niya kinuha ang itinerary sa amin is, ano yan, uh, meron na siyang promo and binigyan na namin siya discount.
Mm-mm.
So sa ten days na yon, libre na yung ano, yung natitirang two days niya. And then sa two days na yon is, ayun, wala na siyang sapin pati.
Mm-mm. Wala na. Tinanggalan na ako ng sapin.
<laughs>
Hindi, naka-carpet kasi dito.
Oo.
Kinuha na ng Guevara. Kasi tapos na na.
<laughs> Oh, hindi Guevara yun!
Ah, hindi ba sa Guevara yun?
Sa amin yun!
Akala ko nakilala ng Guevara. Sabi sa amin yun ah.
Oo.
Carpet talaga dahil. Literal na carpet nandito.
<laughs> Inaangat namin yung ano dito guys, yung kama kasi nga nag-aano pag may pumapasok, pumapasok yung mga dumi-dumi, ganun.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya nagwawalis din kami.
Yeah, so, ayan, dito kami magkiwa. Talagang parang barracks dito, Doc, no?
<laughs>
Parang kakatapos lang natin mag, maghalo ng buhangin. So, andito na kami.
Tapos dito makikita niyo yung mga, nasa, mga nakasampay yung mga damit namin.
Yes. Inaantay namin si Andrew kasi sabi ni Andrew magpapainom daw siya.
<laughs> Ay, taray. Ba't siya magpapainom?
Mm-mm. Sa, dapat nga mag-vlog kayo eh.
Parang first time ko lang marinig yan ha. First time ko lang marinig yun.
Magpapainom mo nga siya. Mag-vlog kaya kayo.
Hmm, baka ano siya.
So, ayun, pahinga lang ako dito. And, and nakakatulog ako na maayos dito kanila Jeko. Na komportable, kampante.
Bakit? Bakit?
Kasi kayo yung mga ano eh, yung mga kinakatakutan lang naman dito sa kaingin eh. Yan dito ko.
<laughs>
Sino kakatakutan ko? Wala. So, mahimbing tulog ko dito.
Pag nandito kayo guys sa Kaingin, sabihin niyo lang pamilyang Butron o Delenia.
Mm-mm.
<laughs> Kung sa Tondo, lahat Tondo, basta sinabi ng Tondo.
Safe na. Mm-mm.
Pag dito Kaingin, ayan.
Safe na, ayan. Tropa kasi nila sila Boto, kaya Adrian.
<laughs> Hindi naman.
Ay, hindi ba?
Wala adik sa pamilya pero pag kayo tinalakan, grabe, grabe.
Mm-mm.
<laughs>
So, ayun, pahinga lang ako guys. And again, thank you sa lahat ng mga sumuporta, lahat ng mga nagbigay ng tulong para sa libing ni Mama. Maraming maraming salamat. And yun lang. And sa mga nakasama ko, thank you. Ngayon, mag-i-start na ulit ako sa new beginning. Para may ganun. Pero yun, titingnan ko pa kung ano yung mga gagawin ko this coming days. Pero yun, syempre, inisip ko pa rin kailangan talagang lumaban. Pero hindi ko pa alam kung ano yung mga gagawin ko. And yun, sa mga kapatid ko, nagsiuwian na rin sila. So, watak-watak na ulit kami. Grabe, ang, ang ano ko, hindi ko alam kung ang haggard ko o ang payat ko, hindi ko alam. So, yun lang guys. And ano pa ba? May mga tanong kasi sa akin na, oh, matipalad ko ah. Parang kailangan ko nang maligo. So, yun, sila, at si Andrea naman papunta siya dito ngayon. Inaantay ko na lang si Andrea. Si, ano kami, magtutortor kami nila Jeko. And sila, sila Kuya Arnel naman is, kasama ko din dito kanila Jeko. Pero, minsan dun, I mean, minsan doon sila kanila sa bahay. So, yun lang, nalinis na rin namin mga dapat linisin. And yun, sa daycare center, thank you so much dahil doon kami nakapag-stay din. Doon natutulog sila ate nung nakaburol si mama. So, ayun mga day, kakain na din tayo at ang ulam natin ay sinigang. Ganda ng plato nila Jeko from D S W D pa. Oh, after na ito, maliligo na rin ako. Pag-uwi din ng Cavite guys, kasi kanina, pinapunta ko sila Darla dun sa bahay. Para, kasi thank you nga pala kay Sean, kanila M J, kasi nung nakaburol si Mama, sila yung nag-aalaga dun sa mga aso. And kanina, pinapunta ko si Darla dun. And sabi ni Darla, sira na daw talaga yung pintuan ng bagong bahay natin. So sabi ko, yun siguro yung una kong ipapaayos. Stress ako dahil kasi paano kami makakapasok, diba? Pinaka naging stress ko talaga sa bahay yung pinto. Nung una, naging okay naman na siya, naayos na namin. Kasi bumabalik siya sa ganun.
Kasi nakaraan pala guys, nagpa-anti-rabies din tayo. Gawa nung nakalmot ako ng pusa nung nakaraan. Kasi takot ako kasi diba, sabi daw nila bawal daw masugatan sa paa. Malalim yung sugat sa akin sa pusa pero gumaling naman siya agad.
你先睡下。医生，我只是脑震荡，我还有别的问题。你现在除了头晕，还有其他什么感觉吗？嗯，我说我说不太清我现在明白，
Namiss ko na si Madam Ivan. And meron din pala kaming ayos nila Madam Ivan sa twenty-five, twenty-six, from kay Kuya Aki yun.
有什么不舒服的吗？
Kasi gusto niya makapag-relax naman daw kami. So, binook niya kami ng Cebu nung twenty-three. Tapos, anong twenty-five? Para makapag-Cebu naman daw kami. Si Kuya Aki, siya yung lagi nag-aano sa amin sa Cebu. Yung sinulog, mga dinagyang, yan. Si Kuya Aki yun. And para daw makapag-ano naman kami nila Madam Ivan, so magsa-Cebu kami. Kasama si Mika. And hindi rin pala ako nakapunta nung death anniversary, ay, mm, death anniversary ni Kuya. Pero gusto ko talaga sumama kasi hindi pa nga ako natutulog nun. So, kasama ko sila Jeko nun. Sabi ko, sama na lang kaya ako. Pero sabi daw nila, bawal daw kasi yun. Pag may lamay ka, tapos pupunta ka sa ibang sig sigpay, bawal daw yun. So, sabi namin, punta na kami ng ibang araw. Ang malapit na rin mag-birthday si Kuya Lloyd. Ang sarap. Pagbalik din ng Cavite, magbibideo din kami agad doon. Bye-bye guys. Love you all. Sakit ng ulo ko. After nito maliligo na ako tapos matutulog ulit. Bye-bye.